<clears throat> Hello po, good afternoon. Ayan. Laba Dami La Bango. Ang tunay na macho man. Tubig, reserba. Drain. Yun yung drain, no? Papunta yung burnal. Yan, puti. Yan, tubig. Mahina po ang tulo sa amin. Ewan ko po sa inyo. Tubig, reserba. Tubig, mahina, tulo yan. Ito po nakasala ngayon. Apat na beses pong pinaikot yan. Para siguradong puti na. Ito po. Yan. Dito sa manual o mano-manong washing machine, unang sinalang po yun, ano? Apat na ikot po dyan, nakahapat. Ito nakasala ngayon dyan, mga basahan, ayan. Ano? Ayan. Pagkabasahan po, dito namin po yung ginagamitan ng washing machine. Ito yung manual. Mano-mano, ika nga. Hindi automatic. Mga basahan po kasi yan, ha? Dito ko naman po yan binabad. Yan. Pag uh, pipilipitin, nalalagay na dito yan. No? Then, mahina talaga yung tubig, oh. Kumisan po, huminto pa nga yan, eh. Ayan. Ito pa, kurtina. Ayan. Bali dito po, banlaw na lang ito. Pero susundan mo pa rin yung program nito. No, susundin mo pa rin. Pero wala na sabon yan. Para mapilipit ng gusto yung sabon. Ayan. Yung pangatlong banlaw, ayan, downy, pampabango. Yung pampabango po, dito ko na sinasama sa loob. Na? Ganun lang, oh. Serba, kailangan konting diskarte lang. Mahina tubig po, hindi talaga ho. Basa, wala po kami motor eh. Hindi pa naayos yung motor. Yan, meron sa sulok yan, oh. Pinakatakip. Hindi pa nagawa. Mga ilang araw pa yan.
Pero ito naman po, automatic naman itong ginagamit ko ngayon. Ano po? Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ang tunay na macho man. Yan. <laughs> Kailangan po, tumutulong din po kayo sa gawaing bahay. No? Hindi po pwedeng hindi kayo tumulong sa inyong asawa. Yan. Kahit na po may kapansanan, kung kaya tumulong, tumulong naman. Eh, ang pag-aasawa, magkasama talaga yan. Sa hirap at ginhawa, sabi nga po, ano? Yan, kahit kung anong kaya nyong gawin, gawin nyo. Huwag kayong, ano po. Ah, yung iba kasi lalaki, lalaki, sabi nila. Okay, hanggang dito na lamang po, ano? God bless us all.